Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang miyembro ng N P A nasawi sa magkahiwalay na engkwentro sa Northern Samar. Limandaang P D Ls mula Bilibid matagumpay na inilipat sa San Ramon Prison. Idul Fitr pinagdiwang sa buong bansa, P B B M nagpaabot ng mensahe.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasawi sa dalawang magkahiwalay na engkwentro ang dalawang miyembro ng New People's Army o N P A sa Las Navas, Northern Samar kamakailan. Batay sa ulat ng eighth Infantry Division ng Philippine Army ngayong araw, unang sumiklab ang engkwentro noong March twenty-three sa Barangay Cuenco kung saan nakaharap ng mga tropa ng nineteenth Infantry Battalion ang nasa labinlimang miyembro ng Sub-Regional Guerrilla Unit ng Eastern Visayas Regional Party Committee o E V R P C. Nagresulta ito sa pagkamatay ni Doming Tulin alias Pawa at pagkakarecover ng ilang personal na kagamitan ng mga rebelde. Kasunod nito noong March twenty-eight nang makasagupan ng twentieth I B ang sampung miyembro ng Regional Guerrilla Unit ng E V R P C sa Barangay San Francisco na ikinasawi naman ng isa pang hindi pa nakikilalang N P A. Nakuha mula sa encounter site ang isang M sixteen rifle, tatlong magazine, isang backpack at isang bandolier. Nanawagan naman si H I D Commander Major General Adonis Ariel Urio sa mga natitirang rebelde na pakinabangan ng alok na amnestiya ng gobyerno. Bilang bahagi ng patuloy na decongestion ng New Bilibid Prison o N B P, matagumpay na nailipat ng Bureau of Corrections o BuCor ang limandaang Persons Deprived of Liberty o P D Ls sa San Ramon Prison and Penal Farm S R P P F sa Zamboanga City. Pinangunahan ni Corrections Chief Inspector Henry Avila, ang operasyon ay isinagawa sa ilalim ng mahigpit na seguridad upang matiyak ang maayos at ligtas na paglilipat. Pagdating sa S R P P F, sumailalim ang mga P D L sa masusing pagsusuri kabilang ang inspeksyon ng medical team at K nine handlers upang maiwasan ang pagpasok ng kontrabando. Ang paglilipat ng mga P D Ls ay hakbang upang maibsan ang kasikipan sa N B P at mapabuti ang kanilang kalagayan. Bukod dito, makatutulong din ito sa manpower requirements ng S R P P F lalo na sa mga proyektong pang-agrikultura ng pasilidad. Ipinagdiwang ng mga Muslim sa buong bansa ang Idul Fitr, hudyat ng pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan. Sa iba't ibang lalawigan, sabay-sabay na nagtipon ang libu-libong mananampalataya para sa Eid prayer, kabilang ang malalaking pagtitipon sa Maynila, Mindanao at iba pang rehiyon.
Sa mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, binigyan diin niya ang diwa ng pagkakaisa, kapayapaan at pagbibigayan na dala ng okasyong ito. Anya, ang Eid'l Fitr ay hindi lamang pagdiriwang ng tagumpay sa pagsasakripisyo kundi isang paalaala rin ng pagmamahal at malasakit sa kapwa anuman ang relihiyon. Samantala, patuloy naman ang seguridad sa mga pangunahing lugar ng pagdiriwang upang matiyak ang maayos at mapayapang selebrasyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.